Si Bailey Changqing ay natahimik. Kahit si Woody at ang iba pa ay tumingin sa kanya, halatang may halong pag-aalala at kuryosidad ang kanilang mga mukha. Ypsilon. Ang salitang iyon pa lang ay may dalang bigat at takot. Alam nilang lahat ang ibig sabihin nito. Nasaksihan nila mismo ang kakilakilabot nitong kapangyarihan noong laban sa Tianhai City. Isa itong bagay na hindi nila malilimutan. Kung talagang may miyembro ang Eclipse Group na nasa Ypsilon na antas, malinaw na ipapaliwanag nito kung paano nila natalo ng ganun-ganun lang ang sampung mutant teams. Pero mabilis na umiling si Bailey Changqing. Wala. Nakita ko ang footage mula sa labanan. Ipinadala yon ng live. Mga Ronin ang mga nakita ko doon na kumikilos. Malakas sila, pero hindi sila nasa Ypsilon na antas. Tumango si Jiang Yi, iprinoproseso ang impormasyon. Kung ganun, may pagkakataon pa tayo. Hindi niya maiwasang ikumpara ang mga Ronin sa mga mandirigmang tulad ni Yuan Kongya, na bata pa at kulang sa karanasan sa tunay na labanan. Pero ang mga ito, hindi baguhan. Sanay na silang lumaban. Kung may Ypsilon na antas na kasali, alam ni Jiang Yi na kahit siya mismo ang humarap, halos wala na siyang pag-asa para mabuhay. Pero ngayong sigurado na siyang walang Ypsilon level na banta, nakaramdam siya ng bahagyang pag-asa. Mahirap ang laban na darating, pero hindi imposible. Magkasamang umupo sina Jiang Yi at Baili Changqing, nag-uusap tungkol sa sitwasyon sa Linhai City, lalo na ang anumang impormasyon tungkol sa Eclipse Group. Alam ni Jiang Yi na kung walang kakaibang mangyari, sa huli, nasa labanan siya. At dahil dito, kailangan niyang makakalap ng maraming impormasyon hangga't maaari. Sa kasamaang palad, kaunti lang ang alam ni Baili Changqing tungkol sa nangyayari sa Linhai City. Ang tunay at mahalagang detalye ay hawak ng mga mas nakakataas tulad ni Zhu Zheng at Tu Yunli. Pero nakita ni Baili Changqing ang seryosong ekspresyon ni Jiang Yi, kaya nagbigay siya ng nakakaluwag na ngiti. Sa totoo lang, hindi mo kailangang masyadong mag-alala, sabi niya. Sa operasyon na ito, kayo na mula sa Outer City ay pangsuporta lang. Kung hindi lang talaga kulang sa tao ang investigation team, hindi na nila kayo tatawagin. Tumaas ang kilay ni Jiang Yi, halatang na curious. Eh ikaw? Sasama ka ba? Bahagyang dumilim ang ekspresyon ni Baili Changqing at umiling. Napagdesisyonan ng mas nakakataas na ang mga hindi pa tuluyang gumagaling mula sa nakaraang misyon ay hindi dapat sumali. Malubha ang sugat na natamo ng Black Robe Team sa laban kay Yuan Kongya. Pero napansin ni Jiang Yi na parang mababaw na dahilan ito. Sa teknolohiyang medikal ng Blizzard City, karamihan sa kanila ay gumaling na. Gaya ni Woody, halatang puno na ng lakas ngayon. Ang tunay na issue ay hindi tungkol sa sugat.
Ang totoo, hirap ang border forces, at wala si Baili Changqing sa posisyon para harapin ang ganoong kataas na panganib. Pero huwag kang mag-alala, dagdag pa ni Baili Changqing na may ngiti. Kung lahat ay ayon sa plano, ang God Team ang hahawak sa misyon na ito. At masasabi ko, hindi pa sila kailanman nabigo. Biglang tumunog ang doorbell, at pumasok ang waiter dala ang kanilang inumin. Kumuha ng dalawang baso ng gatas si Jiang Yi, isa para sa kanya at isa para kay Hua Hua. Uminom siya ng mahinahon, nakatitig kay Baili Changqing. Parang malaki ang tiwala mo sa kanila, sabi ni Jiang Yi, hindi inaalis ang tingin. Umupo ng maayos si Baili Changqing, kalmado ang ekspresyon. Sa totoo lang, hindi palaging nagkakasundo ang anim na pangunahing investigation teams. Pero iisa ang sigurado, natatangi ang God Team. Sila ang may pinakamataas na mission success rate, at lagi silang nangunguna sa puntos. Hindi napigilang sumabat ni Woody. Ay ganun ba talaga, hindi ba yon dahil lang mayaman sila? Munting natawa si Jiang Yi, ngunit mabilis din itong nawala. Sinasabi mong dahil ito sa suporta ng Deng family, tama? Tumango si Baili Changqing. Eksakto. Ang Deng family ang isa sa pinakamakapangyarihang puwersa sa Blizzard City. Umaasa ang lungsod sa kanila para sa mga makabagong teknolohiya, lalo na sa biotechnology. Nagpatuloy siya, ang Deng Group ang lumikha ng origin bullets at compounds na nagpapalakas sa mutant abilities. Kung wala sila, hindi magiging ganito kaunlad ang Blizzard City. Pinapaikot ni Jiang Yi ang gata sa baso, malalim na nag-isip. Malinaw na sa kanya ngayon, hindi lang kasanayan ang lakas ng God Team, kundi pati na rin ang suporta ng makapangyarihang puwersa sa likod nila. Pero alam niya, sa huli, ang estratehiya at teamwork pa rin ang magpapasya ng resulta sa laban. At si Deng Shentong, bilang direktang tagapagmana ng Deng family, syempre, nakikinabang ng buo sa suporta nila, dagdag ni Baili Changqing, kaswal pero makahulugan ang tono. Tahimik na uminom si Jiang Yi, mabilis na naglalaro ang isip. Hindi niya maiwasang mapansin ang ambisyong tila umiikot sa paligid. Parang sinusubukan nilang lumikha ng isang Diyos, bulong ni Jiang Yi, para sa sarili. Kung magpapatuloy si Deng Shentong sa ganitong momentum, baka isang araw, malagpasan niya pa ang anim na teams. Pwede pa siyang maging kahalili ni Zhu Zheng. Ang mga salita ay parang nakabitin sa hangin, isang sensitibong paksa, pero hindi naman walang basehan. Ang mga kilos ng pamilyang Deng ay malayo sa pagiging palihim, at hindi na rin ito lingid sa kaalaman ng iba. Walang bakas ng kaba si Baili Changqing habang tumugon siya ng diretsahan. Malaki ang inaasang ayon ng Blizzard City sa pamilyang Deng.
Si Zhu Zheng ang Supreme Commander, pero kahit siya, kailangan pa ring magbigay galang sa patriarka ng pamilya Deng. Umayos siya ng upo, iniikot ang Red Horse sa kanyang baso bago magdagdag. Sa totoo lang, hindi na nakakapagtaka na gamitin nila ang kaguluhan ngayon para mas makakuha ng kapangyarihan. Ganyan talaga ang kalakaran. Pagkatapos, bigla siyang tumawa at itinaas ang kanyang baso. Pero ano bang kinalaman nito sa atin, mga mandirigma? Sino man ang maupo sa pwesto, basta maayos ang buhay natin, susunod na lang tayo sa utos. Tama ba? Itinaas niya pa ang baso. Tara na, inuman tayo. Shot puno. Jiang Yi naman ay napatawa, iniangat ang kanyang baso ng gatas, at ngumiti. Cheers! Pagkasabi niyon, inubos ni Jiang Yi ang kanyang gatas, habang si Baili Changqing ay mabilis na tinungga ang malaking baso ng Red Horse, halatang nasisiyahan. Malinaw na sanay siya sa inuman. Samantala, sa kabilang panig ng Blizzard City, nagaganap ang isang maliit pero napakahalagang pagpupulong sa conference room ng Combat Center sa pinakamataas na palapag. Mabigat ang hangin, ramdam ang tensyon sa paligid. Nakaupo sa paligid ng mesa ang pinakamakapangyarihang tao sa Jiangnan Region. Pinangungunahan ang pagpupulong ni Zhu Zheng, ang Supreme Commander, kasama ang kanyang sekretarya na si Lan Xincheng at ang matalik na bodyguard niyang si Sun Luxuan. Naroon din si Tu Yunli, ang Operations Director, Deng Yuanbo, Chairman ng Deng Group, at si Deng Shentong, kapitan ng God Team. Sama-sama, sila ang nagtataglay ng napakalaking impluensya at kapangyarihan. Ang apat na kapitan ng investigation teams, na nasa misyon pa sa kasalukuyan, ang tanging wala roon. May isang layunin ang pagpupulong ngayon, talakayin ang isang seryosong sitwasyon tungkol sa isang tao, isang lalaking pinalaya ng Eclipse Organization. Walang iba kundi si Li Tianlong, ang pinuno ng puwersa ng Yunzhao. Patuloy na gumugulo sa kanilang isipan ang alaala ng unang labanan. Sampung buong puwersa ang tuluyang nalipol, at si Li Tianlong lang ang natirang buhay. Ngunit maikli lang ang kanyang buhay pagkatapos niyon, pagbalik niya sa Blizzard City, mabilis din siyang namatay sa mga misteryosong pangyayari. Ngunit ang iniwan niya ay mas lalo pang nakakapagtaka. Sa satellite phone na dala niya, natuklasan ang isang mensahe, isang bagay na diretsang ipinadala mula sa Eclipse Organization patungong Blizzard City. Ito'y isang mensahe mula mismo sa pinuno ng Eclipse Organization, isang lalaking kilala sa kanyang kulay abong newsboy hat, kulay abong damit, at matching na vest. May kilabot ang kanyang reputasyon, at alam nilang anuman ang kanyang ipinadala ay siguradong yayanig sa Blizzard City. Agad na dinala ang mahalagang impormasyong ito kay Zhu Zheng, na siyang paliwanag kung bakit niya tinawag ang napakaraming matataas na opisyal ng Blizzard City sa pagpupulong.
Nagdilim ang mga ilaw sa conference room, at unti-unting nabuhay ang malaking screen sa harapan. Lumitaw ang mukha ni Phoenix Yuan, na mayabang pero kalmado ang ekspresyon. Ang mga opisyal na nakaupo sa mesa ay yumuko ng bahagya, nakatuon ang tingin sa screen. Lahat ay sabik na marinig kung ano ang sasabihin ng mapangahas na lider ng mga Ronin. Sa video, lumitaw ang isang lalaki na nasa edad trenta, nakangiti ng maliwanag sa kamera habang kumakaway ng kaswal, halos nanunuya sa kanyang tiwala sa sarili. Nagsalita si Phoenix Yuan gamit ang Neon language, ngunit may mga kasangkapan sa pagsasalin ang mga opisyal upang malinaw nilang maintindihan ang bawat salita. Magandang araw sa lahat sa Jiangnan Region. Hello, bati niya ng masigla. Hayaan niyong ipakilala ko ang sarili ko. Ako si Phoenix Yuan, ang leader ng Eclipse Team. Isang karangalan ang makilala kayo, kahit na sa ganitong komplikadong sitwasyon. Ang masayahin tono niya ay unti-unting naging seryoso habang nagpapatuloy. Parang nagkaroon tayo ng ilang hindi pagkakaunawaan kamakailan, at, sa totoo lang, hindi ito naging maganda para sa alinmang panig. Sandaling huminto siya, pinagpatong ang kanyang mga kamay sa harap, at naging mas mabigat ang kanyang ekspresyon. Pero sa tingin ko, panahon na para lahat tayo'y magpakalma at umatras ng kaunti. Harapin natin, hindi tayo dapat magkaaway. Ang patuloy na labanan na ito ay walang mabuting maidudulot sa atin. Itinaas niya ang isang daliri, kumikislap ang malamig niyang mga mata habang ang ngiti niya'y unti-unting naging tuso. Ang nais namin ay simple lang. Isang piraso ng lupa sa lugar na tinatawag ninyong Central Plains. Sapat lang para makaraos kami. Mabagal at madiin ang bawat salita niya, malinaw na pinag-isipan. Sa totoo lang, dagdag niya habang bahagyang kumikibit balikat ng tila kaswal. Napakarami ng namatay sa bansa niyo. Ang dami-dami ng lupang hindi nagagamit. Hindi ba't mas mabuting hayaan niyo kaming mga asong gala na pakinabangan ang mga ito? Bahagya niyang iniling ang ulo, parang iniisip ang sariling sinabi, bago idagdag. Siyempre, kung pagkakalooban niyo kami ng ganitong kabutihan, kami ay taos-pusong magpapasalamat. Hinding-hindi namin makakalimutan ang inyong kabaitan. Ngunit biglang nag-iba ang kanyang tono, naging matalim at malamig. Kaya huwag na nating patagalin pa ang palabas na ito. Iatras ninyo ang lahat ng sundalo ninyo, ipangako na hindi na kailanman kami aatakihin at ibigay ang lupang iyon. Kapag ginawa ninyo ito, titigil na kami sa pagpatay at ililigtas namin ang buhay ng mga tao rito. Naningkit ang mga mata ni Phoenix Yuan, at bumalik ang kanyang ngiti, ngunit ngayon ay mas malamig, mas nakakatakot. Pag-isipan niyong mabuti ang alok ko. Hihintayin ko ang inyong sagot. Bahagya siyang umupo ng patalikod, ang tingin niya ay parang tumatagos sa screen habang binibitawan ang kanyang huling babala. Pero kung pipiliin niyong magpatuloy sa pakikipaglaban, alam ko namang alam na niyo kung ano ang mangyayari. Nakita na niyo mismo ang resulta. Ang mga mutant troops na pinadala ninyo. Simula pa lang iyon.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Rafi.